Hello guys! Welcome to my mini vlog! Magsisimba pala kami, guys. Sabi ni Mama guys, siya naman daw videohin ko. So ako naman ang binidyohan ni Mama, guys. Nasa simbahan na pala kami, guys. Kasama pala namin sila Mami, si Tito, Tita at Lola. At mga pinsan ko, guys. Nagsimula na pala ang misa, guys, kaya napahinto ako. Ayan guys, papasok na kami sa simbahan. Kahiwalay pala kami ng upuan ni Mama, guys, kasi puno na. Magsimba muna ako, guys. Thank you for watching.